Good morning, good morning sa lahat. Nasa first stage tayo ng ating pangingisda ngayong araw. Naglaglag na si Kuya dito ng pang-troll natin. Ganun pa rin ang gagawin natin. Hihila papunta dun sa spot ng ating pagbibisuguan. Pero pag naka-jackpot ngayong umaga, hindi na kami magbibisugo. Direkta kami labak. <laughs> Wala tayong nadali sa ating pagtutroll. Mangawil na tayo, set up tayo.
Laki binenta ng paring hero ah.
Okay, gabi?
2 araw.
Magkano?
5,000 partihan.
Oh! Wow. Oh. Baka na bumalik yung butas.
Ganun ko dito eh. Diyan na stuck dyan.
Ayan, first drop natin, first drop. Maliit. <laughs> Matiririt pa nga ata to. <laughs> First fish. Cute.
Aba.
Eh, hindi. Sakto lang. Kala ko cute eh. Ah. First fish ay bisugo. Kadali na rin kaya dito.
Yun.
Mga malalaki.
Uy. <laughs> Kaya pala si Kuya dito. <laughs> Ayan, habang lilipat kami ng spot ni Kuya dito, nakakita si Kuya dito ng apat na tanigi na talon ng talon. Apat na talon na, di tinutukso kami. Kami naman, magpapatukso kayo, siyempre kami. <laughs> Habang lilipat kami doon, naimbaw kami ng konti sa papunta doon sa Naic. Yan, hihila tayo. Hihila tayo. Pangalawang lipat namin ni Kuya dito.
Sana wag na matukso.
<laughs> Uy, ganda. Sana wag na matukso sa tanigi. <laughs> Tukso kami, ang dami. Mahigit 10 pa naman yung nagtatalunan sa harap namin eh.
Kasi meron na kay pare Mateo eh.
Oh, dalawa na lang yun, oh.
Eh, kaya ano natin yung kay pare Ramon.
Agay.
Diyos ko po.
<laughs> Nahaluan. <laughs>
Haluan ng ano.
Lipat ulit, lipat. Pangatlong hila. May konting aberya kami ni Kuya dito. Bumaba yung timon. Ah, talon na naman. Ayun. Walang nga mga tanigi to.
Sabit, di ba?
Oo, oh, sabi ito eh. Nagkakabanggaan yung timon tsaka yung LC. No. Ginawa ng paraan ni Kuya dito. Oh. <laughs> Pansamantala ba yan? Pansamantagal? <laughs> Nagawa ng paraan. <laughs> Ang tagal niyang ginawa. <laughs> Diskarte, diskarte lang.
Kain kayo kay wala na, bali na ang timon.
<laughs> Pag hindi pa yung kumain, wala na kaming pambawi nito.
<laughs>
Yan, basta bisugo lang ng bisugo. Isa pa lang nahalo sa atin eh. Butete. <laughs> Yan.
Oh, agoy.
<laughs> Kaya para sa'yo talaga. <laughs>
Diyos ko po.
Nahalakas-lakasan mo pa ng konti yung hablot eh. <laughs> Ah.
Ay, papayaan lang.
<laughs> Maganda pa ata, pinapabayaan na ang kawil eh, no? <laughs> Yan, nagdire-diretso na si Master Edito. Uy, ang laking alaka ako. <laughs>
Laki. Ito masarap, ano,
Hindi pa naging bisugo.
yung katulad ng luto ko na ginagawa.
Ah, oo, parang steak ano?
Oo, yan.
Uy, nahaluan ng tiririt.
Agay. Haluan na. Busog na busog naman eh.
<laughs>
Hanggang ganun lang kalalapad. Oh.
Uy! Ay.
Dalawa-dalawa, kaso butete pa isa.
<laughs> At least may totoo. Eh, baka butete na nga to.
Sabitan. Aba.
Bakuko.
Bakuko. Bakuko yung kumain dito sa akin.
Kawan to ate.
Ayaw masabitan.
<laughs> Napadaan siguro sa kawan.
Wala nang pain.
Paglapag pa lang eh, hablot na agad eh. Ay, makapagsalin na, isa't kalahati. Isa't kalahating salin na kami. Ayan oh. Ah.
Ay, naku po, Diyos ko po.
<laughs> Hirap, hirap talaga kumita ng pera. Matamlay ang kainan ng bisugo, kaya mag-area na naman kami ng pang-troll. Dalawang area namin ngayon. Sana hindi bumigay yung timon ulit. <laughs> Tapos sabay kakain muna tayo. Kakain din tayo ng ating ano, umagahan habang humihila.
Sagalpak! This portion is brought to you by Jollibee. Nag-Jollibee pa kami kaya dito. Sana. <laughs> Jollibee. Natuluyan ng aming timon. Naputol na talaga yung timon namin.
Maghihintay tayo ng
Rescue.
sigurado may dadaan yan dito.
Papauwi dun sa atin, ano?
Oh, mamaya-maya lang yan eh.
<laughs> Kakampay na lang kami ni Kuya dito.
Kaya mga alas 12 niyan.
Sana may nagpunta doon banda, no? Sa Caballo. So kaya doon sa, ano?
Hindi, dito, nandito lahat eh. Nandito lahat oh.
Barkuhan.
Oo. Nandiyan lahat ng barkuhan eh. Dadaan at dadaan yung mga yan dito. Magagalitan ko yung mamaya pag hindi sila dumaan dito. <laughs>
<laughs> Kinain na pa naman namin pagkain namin Kuya dito. Pag inabot kami ng gabi dito, magki-candy na lang kami. <laughs> Papahila tayo sa barko. Yan, nagparamdam din. Agay, nagparamdam din ang sekoy. <laughs> Ay.
Si Buboy nga, sabi ni Sis, si Buboy nga, hindi nga alam na may meeting.
<laughs>
Sabi niya noon. Kaya wala rin ako eh. Nagkataon na may trangkaso ako. Tapos wala pa akong load. Oo. Eh wala. Hindi ko na anuhan.
Eh di.
Hindi.
Bisugo. Meron pala, kala ko wala. Yeah. Sumunod na. Oh, huwag kang alpas. Ikaw alpas. Ay, hindi, andyan. Kala ko alpas eh. Sumunod na pala.
Hindi yan maaga.
<laughs> Sakto lang.
Alpas na.
Sakto lang.
<laughs> Maliit nga. Kaya pala sa'yo makulit nga eh. <laughs>
Sige, palaki ka muna.
Palaki ka muna. Yan.
Kala ko kumain eh.
Yun.
Eh, isa ang size nito.
Mukhang maganda-ganda yung pagkakapigil dito ah. Nagsasagwan na kami pa uwi eh. Nagsasagwan na kami pa uwi ni Kuya dito eh. Sabi ni Kuya dito, ano mo daw muna, subok daw una yung misugo dito eh. Meron ba dito nun?
Parang kabayas. Oh.
<laughs> Hindi, bagaong ka. <laughs> Habol ka pala, humabol ano. <laughs>
<laughs> Humabol pataas eh.
Ang putla ng kulay ng bagaong.
Laot. Tanigi na.
Ah. <laughs>
<laughs>
Alpas na rin sa akin. Ay, laki. <laughs> Sa akin sayang. Aha.
Sasablay pa eh. Walang wala na nga. Sasablay pa.
<laughs>
So yung utusan mo ng 1 kilong bigas eh, hindi na matatapos. Oh.
Ay, oo nga. <laughs> Pwede na daw utusan. <laughs>
Ay, bata ay pa niya tanggalin eh. Wala na yan. Hindi yan kaya ni Kat tanggalin. Oo.
Uy, maganda.
Lalaki dapat.
Oo, no?
Hindi na. Babae, ano ba?
Uy, pangalawang salin.
Paano?
<laughs>
Ito paano eh.
Nakadagdag.
Nakadagdag.
Dali.
Hindi pa siya madadali eh.
<laughs>
Baliktad na ang bulsa. <laughs>
Yo. Puro kanan na yun sa'yo ah. Ay, <laughs>
Sabi na. Hindi nga tiririt, naging sekoy naman.
parang may sumpa na yung kawil ko ah. Good size. Yeah. Sunod-sunod na. Sa wakas. Nasundan din. Kaliit. Paikot-ikot pa.
Walang ginawa doon kundi mamasyal, kumain, matulog.
Ayos-ayos pala doon.
Oo.
Yeah, meron din tayo, meron din. Nagkaka-size.
Tapos pa yan.
Bakoko ata. Bakoko bagaong lang to. Ganto kalikot.
Bako ko nga.
Nakadalawang piraso naman.
<laughs> Pares na ang laki yun.
At dalawang bagaong.
<laughs> Bako ko na naman to. Malaki-laki ng konti. Saan na una? Bako ko na naman. Yan. Ay, bisugo.
Sure, wala tama ngayon.
<laughs> Ah, umikot-ikot pa ata. Bisugo to, bisugo. Ah. Uy.
Sure ko lang tama ngayon.
Ganda. <laughs> Mukhang gagamitin pa natin yung pain ah. <laughs> Kaya maganda-ganda to.
Parang iba ang ano.
<laughs> Hindi naman naglalaban. Sana ay bisugo. Pagka, oh, bisugo nga. Uwi na kami ni Kuya dito. Naubos naman namin yung isang plastic ng, ano, ng kulot. Kaya lang, problema namin ngayon pag uwi, magsasagwan kami. <laughs> Sagwan ang gagawin namin timon. Nasira yung timon namin eh. Ang oras ay alas 2. Siguro abutin tayo ng ilang oras. Di namin alam kung anong oras kami abutin papauwi ng Seagate. Kita-kita dun sa ano, sa tuyo. Oh, fish on kami ni Kuya dito. Kagulo to ngayon. <laughs> Hindi pwedeng mahulugan kami nito. Fish on, fish on. Nakadali pa, hindi pa natalon. Ito na ata ang tanigin namin. Huh. Lakas, grabe hila sa akin.
Ay, alisin mo yan.
Ta, ta, ta.
Ayan, alisin mo yan. Oo. Doon sa likod mo lagay.
Sa likod ko.
Oo, sa likod. Baka malaglag.
Dito na.
Yan, yan, yan.
Grabe, nakipaglabanan ako eh. Paghigit ko, ginantihan ako, hindi ko kinaya. <laughs> Sana naman! Sana naman! <laughs> Huwag yung puting-puti. Partida, sagwan lang kami. <laughs> Nag-trolling kami, nagsasagwan. <laughs> Yan na kaya ang ina.
Tumalon ko ha.
Hindi pa tumatalon, hindi pa tumatalon. Sana hindi bitbit. Kahit kandaw. Okay na. Si Mrs. Ay! Bitbit! Bitbit!
Bit.
<laughs> Bitbit!
Kaya mo te.
<laughs> Teka, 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 teka. Hindi ako makaporma dito, baka mahulog to eh.
Alin, awit ka. Ano nga?
Bitbit! <laughs> Nahirapan ba tayo ng bitbit? Nandiyan pa, no?
Nandiyan?
Nahirapan pa tayo ng bitbit na yan, ha? Bitbit ka! <laughs> Ang malaki ng bitbit dun, no? Si Mrs. lang matutuwa dyan. <laughs> Oh, ang lakas ng hila. Nakipaghilaan sa akin maigi. Ah, hindi tayo zero sa ating trolling na nagsasagwan.
Hindi ba siya makawala dyan, no?
Ang ganda ng tama.
Sa katigasan.
Pagtapos makahuli ng bitbit, lahat na ng kamalasan talaga. <laughs> Sumabit yung tansi dun sa ehe. Naku, ehe, ehe yan kuya, no?
Oo.
Tapos umikot-ikot. Yan,
Yes, Joel.
ay! Karating naman kami ng ligtas. Kaya lang talagang wala na kaming ano. Ano tawag dyan kaya? Nakadali pa kami. Hindi ko na videohan. Nalobat ako. Hindi naman tayo pwede magpalit ng battery ng GoPro sa kalakasan ng alon kanina. Nakadali pa tayo ng malaking kandaw. Ang laki ng kandaw na yan, no? Yan, no? May kakambal yung ating bitbit. Siguro, tansya namin is 4 to 5 kilos yung aming kandaw. Yan, sayang, walang video. Paparepair namin yan kasi paparepair natin ng ano, yung nasira ngayon. Gawa ng bukas ay lalaot ulit kaya dito.
5 kilo.
Yan ang aming kandaw, 5 kilo at 1/4. 5 kilo at 1/4. <laughs> Sayang hindi na videohan yan. Nag-ano pa naman, nagkarate-karate na si Kuya dito para mahuli yan eh. <laughs> So yung isang bidbid namin. 5 kilo, laki nga. Ito nga isa, bidbid. Sisingilin natin si Mrs. dito eh.
<laughs> Sige.
Ay.
Tatlo lang ito.
Ah, apat. Ang laki nga ano.
Apat.
Apat. Kaya pala,
Kaya pala pinahirapan kayo.
paghila ko, hila din siya, tanggal yung